Bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag twelve yung edad, di pagyabog ko gibubusuhat.
Ah, wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At twelve na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Renz, ah, bakit ka nasa foxhole at paano ka nakakita ng sako-sakong armas?
Dili ta sa paksalaw nakita dito sa kuan mo bahay.
Ah, hindi daw sa foxhole niya nakita.
Labay. Ilab.
Doon daw yung nakita niya sa bahay na ah, nag-pass by yung sako-sakong armas, Your Honor.
Sa bahay mismo nakita mo yung idinaang sako-sakong armas.
Hindi niya.
Kaninong bahay yun?
Ha?
Kinsa, kin kaginsang balay ito nga na bahay nila, Your Honor.
Sa among balay.
Bahay ninyo.
Opo.
Bakit idinaan doon ang sako-sakong, ah, kayo ba'y tinetrain para maging sundalo?
Ha?
Gitrain ba kuno mo nga mahimong sundalo?
Oo.
Oo, Your Honor.
twelve years old ka rin, tinetrain ka para maging sundalo?
Opo.
Ah, at nung nasa kapihan ka, tulad ng tanong ko kanina kay Elias Jane, nung nasa kapihan ka, nag-aaral ka ba?
Wala.
So, tinetrain ka maging sundalo at twelve years old pero hindi ka nag-aaral.
Oo, wala ko nag-aaral.
Oh, hindi siya nag-aaral.
Nag-train rami dito sa kapihan.
Trend na daw yan sa kapihan.
Trend?
Yes, Your Honor.
Anong ibig sabihin, Renz, na trend yon sa kapihan?
Unsay buot ipasabot nga trend na sa kapihan, Ren?
Sa barracks namo maghakot mig kuan buhangin. Da attendance.
Sa barracks kasi daw nila is ah, pinapakuha sila ng buhangin at eh, ina-attendance, Your Honor.
Barak, so ah, lugar talaga ng sundalo or ng lu- barracks, lugar ng pag-train para maging sundalo.
Opo.
At pinapakuha kayo ng buhangin.
Oo.
Para saan?
Para sa among barracks.
Para sa barracks nila, Your Honor.
Okay, so pinapakuha kayo ng buhangin para i-construct or para gamitin sa barracks.
Oo.
So, parang tanong ko rin kanina kay Elias Jane, no? Ha- Halos hindi ko na kailangan itanong. Pero Renz, bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag twelve yung edad, di pagyabog ko gibubusuhat.
Ah, wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At twelve na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Sorry, Ren. Sorry.